Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Isang certified eighteen siya noon, subalit nung na-discover niya na isa di umanong kakampink ang S B nineteen, ay sabi niya hindi na siya S B nineteen fan, hindi na siya eighteen dahil kakampinks di umano ang The King of P-Pop. Kaya naman wala siyang pake sa ipon niya para sa S B nineteen ayon sa kanyang post sa official fanpage ng uh, Bashers ng BINI sa Facebook. KAKASUKA daw ang S B nineteen at unfollowed na daw lahat ng official fanpage ng S B nineteen, The King of P-Pop. Sino ba talaga itong si Miss Lara? Bayaran ba or trolls mula sa kabilang dako? Kaya naman dinagsa, binaha ng mga komento at reaksyon mula sa mga fans. Narito at basahin natin. Grabe naman si Ate Girl Lara, ang daming sinasabi na duwal, uninstall na ang champ, unfollowed, walang pakisaipon, kakasuka. Ang kilig ay trauma na daw. Grabe naman si Ate Girl, parang may ginagawang masama ang S B nineteen sa kanya.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.